Pamangkin ni Zamboanga City District 2 Congressman-elect Jerry Perez patay sa pamamaril habang isang motorista patay din matapos madamay. Detalye mula kay Radyoman Merasol Monteza, RMN Zamboanga, Maayong buntag. Merasol?
Yes, Radyoman Aljo, ito nga, patay ang pamangkin ng bagong halal na kongresista ng pangalawang distrito ng lungsod ng Zamboanga matapos na pagbabarili ng di patukoy na riding in tandem suspect habang nasawi rin ang isang motorista na tamaan ng ligaw na bala. Kinilala ang mga biktima na sina Michael Cobile Perez, 41 anyos, sa pamangkin ng Zamboanga District 2 Congressman-elect Jerry Perez, at nadamay ang motorista na si Alcan Omar na residente ng Basilan. Batay sa salaysay ng mismong biktimang kasama ng biktimang si Michael Perez, kagagaling lamang nila umano sa isang bilyaran at pauwi na sana sakay ng isang motorsiklo, subalit pagdating sa may labasan, tinambangan sila ng dalawang suspect at makikita sa CCTV footage na parehong may baril ang mga ito at pinagtulungan pinaputukan ang mga biktima. Maswerte na lamang umanong nakatalon mula sa motorsiklo ang angkas ni Perez, subalit tinamaan ang isang motorista na nagkataong napadaan sa lugar ng naganap ang insidente. Pareho umanong nagtamo ng tama ng bala sa ulo at katawan ang mga biktima at idineklarang dead on arrival sa pagamutan. Sa ngayon naman ay patuloy pa ang ginagawang malalimang investigasyon ng kapulisan patungkol sa nasabing insidente upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga suspek at posibleng pagka-aresto ng mga ito. Kasama
Arda, maraming salamat. Buenos dias sa Chabacano.